Isang kaso ng krimen ang natuklasan sa Xinzhuang, New Taipei. Ang barangay captain ay nakakita sa kanal, may pulang maleta, may kakaibang amoy, pagkabukas, may bangkay sa loob, lalaki, tinatayang limampu taong gulang, ayon sa tagapamuno. Nakita na raw ang maleta sa nakaraang dalawang araw. Akala niya, may nag-iwan lang ng basura, lumapit para linisin, pero sobrang bigat, hindi maigalaw, kaya tumawag ng pulis, hindi inaasahang may krimen pala. Sa kanal sa eskinita ng komunidad may isang pulang maleta, napansin ng tagapamuno na may kakaiba, ipinareport sa pulis at agad silang dumating. Maingat na sinuri ng pulis, natagpuan ang maleta, nasa ilalim ng kanal, nang binuksan, masangsang ang amoy, itim na plastik, may bangkay ng lalaki sa loob, may gumagapang panaod.
Madalas kasi umuulan, iniisip kong bukas ng umaga, babalikan ko at titingnan. Lunes ng gabi, dumaan ulit ako, pauwi na para magpahinga, plano ko nang bumaba, hilahin ang maleta para tingnan, pero hindi ko mahila.
Sa Xinzhuang, New Taipei, nagkaroon ng kaso ng bangkay sa maleta, natagpuan ito ng pulis, may nakatagong bangkay ng lalaki, tinatayang animnapu taong gulang, mukhang kalbo, naka-short sleeve at pantalon, nakakulubot ang katawan. Sa dalawampu't pito inch na maleta, walang malinaw na sugat, pero ang mga paa, halatang lumiit.
Nakabara sa drainage at kulay pula ito.
Mga residente sa paligid, malinaw ang alaala nila sa pulang maleta, sabi pa nila, nasa damuhan ito sa tabi ng kanal, may nakakita raw na inilipat ito, pero nang i-verify ng pulis, sa mga ulat ng nawawala kamakailan, walang nagtugma.
Ang himpilan ay bumuo ng task force, aktibong iniimbestigahan, may pulong para sa direktiba, kailangang mahuli ang salarin, alamin ang katotohanan.
Nakagugulat ang kaso, nilagay ang bangkay sa loob ng maleta, at iniwan lang, sa motibo at katotohanan, kailangan pa ng karagdagang investigasyon para malinawan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.